Naranasan mo bang tumulong sa kapwa? Naramdaman mo bang makapagpasaya ng iba? Sa araw ng Pasko, mas espesyal ba ang iyong paghahanda? Mabuhay sa lahat ng ating mga kabayaning O F W at ako si Mai Dizon-Anonuevo at ito ang Pinoy Wise O F T V. Tuwing sumasapit ang Pasko, karaniwan na sa ating mga Pinoy ang pagbibigayan at pagtulong sa mga kapuspalad. Ito ang panahon na mas nadarama ang tunay na halaga ng pakikipagkapwa at pagmamahalan. At gaya ng ibang mga Pinoy, maraming organisasyon at samahan ng mga O F Ws ang naghahanda para sa malawakan at taunang socio-civic events na kung saan kanilang ibinabahagi ang kanilang remittance sa mga taong nangangailangan. May mga foundations din na nagsasagawa ng tinatawag na strategic giving na tumutugon sa ugat ng mga isyong kinakaharap ng ating mga mahihirap na kababayan. Karaniwan na eksena sa mga grupo ng O F Ws ang paglulunsad ng mga gift-giving activities, medical missions, tree planting activities, financial donations, scholarships, free trainings at malalaking selebrasyon tuwing sasapit ang Pasko. Samantala, ang mga malalaking organisasyon naman ay mayroong mga sustainable programs para sa edukasyon, livelihood, food security at poverty alleviation.
Hindi ko po alam na
Sa ating pagbabalik, tunghayan natin ang kwento ng dalawang mga modelong foundations na walang sawang tumutulong sa iba't ibang bahagi ng ating bansa.
Kami dito po sa uh, Santa Fe Integrated School at kasama ko po ang mga miyembro ng Batang Atikha ay bumabati sa inyo ng maligayang Pasko at manigong bagong taon sa inyong lahat.
Kami po ay ang mga Batang Atikha na bumabati sa inyo ng Merry Christmas and Happy New Year!